Meron pang isang intervening factor dyan eh. May isang binatang hubot-hubad.
Mm-hmm.
No?
Apo.
Na itong binatang hubot-hubad na ito, sumunod kay Kristo.
Apo.
Ha? Eh ngayon, ginawa nitong mga dadakip, hinawakan ngayon itong binatang hubot-hubad. Siya ngayon ang dinakip.
Apo.
Eh alam mo nangyari?
Ano po?
Nakatakas, iniwanan na yung kumot, nagtatakbo na lang hubot-hubad. Ayan. At saka lang, ultimately, saka lang dinala si Kristo.
Apo.
Kaya marami ng pangyayaring na naganap. O, yan ay natupad para matupad ang kasulatan. Iniwan siya ng lahat. Ano? Pero alam mo bang merong hindi nag-iwan sa kanya, kapatid na Willie?
Sino po?
Si Pedro.
Mm-hmm.
Hindi naman nagsita kasi. Si Pedro, lumayo-layo lang ng bandang konti, pero sumunod pa rin.
Naiwan ngayon itong alagad na nakahubot-hubad, na nakakumot. Eh nung siya ngayon ang dadakpin ng mga ano, siya ngayon ang dadakpin, hindi si Kristo dadakpin, siya ang hinahabol. Ang ginawa ng alagad, itong nakakumot na hubot-hubad, nagpupumiglas, iniwan yung kumot, nagtatakbo ng hubot-hubad. Sino yon? Si Marcos po yun. Si Marcos yun. Si Marcos po, si Marcos mga kapatid, alagad. O, yung sinasabi ngayon, iniwan siya ng lahat at tumakas. Sino tumakas? Mga alagad, lahat tumakas. Hindi. Si Marcos naiwan, si Pedro sumusunod ng palihim.
Ay, yung tuloy po sa 51 at saka 52, sino po yung binata doon na ano? At sinundan siya ng isang binata. Pakibasa po.
51, 50.
Basa.
At sinusundan siya ng isang binata na nababalot ng isang kumot ang katawan niyang hubot-hubad at hinawakan nila siya. Datapwat kanyang binitiwan ang kumot at tumakas na hubot-hubad.
Sino po kaya?
Sino yun? Medyo may diferensya ko yun.
Ah,
Baka iniisip niyo ba, isa sa alagad?
kala ko si Judas.
Ah, hindi po. Hindi. May diferensya po yun.